Another one.
Okay. Hello guys. So, anong oras na ba? 8 or 9? So, 4 days na po akong hindi pa kumakain. So, congrats sa akin. Nalagpasan ko yung ganong fasting. So, for the first time, naka-4 na araw. So, nagtimbang ako kanina. From 84, naging 79 na lang ako. So, almost 5 kilo rin po yung nawala sa akin. Ayan, tips lang sa inyo kung magpa-fasting kayo, eh, kailangan decided kayo sa gusto nyo yung gagawin. So, update ko lang kayo mamaya. Peace out! Hello guys! Ito po kami palengke, mamimili kami ng bawang. And kasi tatayo kami ng siomay. Bili kami ng bawang sa asilo. Dahil malapit lang naman. Ay, hindi, dala na rin ako helmet. Dala ako helmet guys. Sige. Sige. Pangakong ikaw lang ang iibigin. Parang yan. Fake yan. Tsaka syempre, dahil tayo palengke, kahit ako lang mag-helmet.
Sa palengke. Yo, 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 yo. Tayo. Kung kailan nagkaroon ng SSS, nag-diet kami. Punta na kami sa SM Caloocan. Oh, di ba? Punta na kami agad. Yo, yo. Yo, yo, what's up? Woo! SM. It's back!
Meron ka ng lagay ng ano. You know, lagay mo sa plastic.
Babawasan pa yun. Tatanggal naman siguro.
Tinansya mo rin yung dami ng lulutuin mo.
Papa.
Bawang.
Oo.
Ako rin ng bawang.
Bawang tayo.
Bawang.
May mantika rin po kayo.
Bote.
Wala yun. Wala. Ano natin?
Kinikilo rin pala yan.
Yeah. Let's go guys! Pauwi na po kami. Bumili na kami ng bawang at sili. Prepare ko siya bukas. Gagawa ako ng delikado. Ayun na. Ayun na. Na kami.
We're home.
Ayun. Dito muna. Ayun. So, yan. So, part 5 na guys ng aking fasting. So, 4 days. So, salamat sa mga masugid ko manonood. Ilang peace. Abangan natin bukas.